Ah.
Nag nagkuya na.
Hmm.
Yan mga idol. Ang ito mga idol. Kalamuhoy. Uy.
Grabe kuha. Sa kautsintahan, boy, isang dusintusan.
Puta. <laughs> Oh, pangsugba.
Lumiyam na.
<laughs> Pangsugba. Mga regular mga kalamuyo. Ay, ito so. Uy, Paul.
Dami ng kuha si Idol.
<laughs>
Yung malang idol.
Gikaluyan po din si idol. Shout out nga pala dyan sa videographer ko.
Grabe ng mula, uy.
<laughs> Si Pare Junjun Alonsagay. Ang ang banggaitang pamasulay. Sabi ko, natinik tuloy ako. Ah, birds. Regular pa rin mga <clears throat> lamoy. Regular.
Grabe kalaki, oh, yan.
Hmm?
Kalaki.
Yung mga kanyan.
Hmm?
Punta ito sa Manila pa rin.
Regular na talaga ang kamuya.
Kasi ito sa Manila bro.
Sobra.
Meron ta sa kilo siro.
Abi, labas kayo.
Tapos pula-pula, murag murag si Kapitan pa pula-pula murag murag tupad.
Oh, muna idol.
Tupad. <laughs>
<laughs> Nag-comment baka murag tupad daw pula-pula. <laughs> Tupad bitaw. <laughs> Eh pa sila nakatupad kami, way gyud natupad. Yeah. Porsilyo.
Sobra isang banyera. Eh, kalamuhoy, matigi.
Lamoy pa dito sa lalim pare.
Meron pa ilalim.
Oh, puro nga kalamoy.
Ano pagkayaya day.
Sa taas pa rin na ko eh.
Mm.
Meron pa sa suno mga idol, oh.
<laughs>
Idol.
Oh, idol oh, pang subaon.
Ah, sa plate.
Nasi Vincent, gapabot.
Ah.
Ah, diyan kay para sa kanyan, para sa kanyan, pare.
Mga
Naka-reserve na yan.
Ay, takol ako dyan, nagataan ni Monmon.
Hindi ko. Tinik na naman ako ah.
May pa, eh, may takol dyan, grabe, abi kong suno na pong yati.
<laughs>
Ay, nakabaliktad.
Diktan man, idol.
Naglibog na mga idol. Kaya natunok ako idol. <laughs> Meron pa pareho.
Ano yan?
<laughs> Baon, bigay ni Ryan.
Di alam. Di alam.
Mga singkwenta gud na.
Ha?
Mga singkwenta.
Agi ko, putik ka.
Idol, malamig. Malamig. Parang Pasko.
Ah, gaharam din na.
Ha?
Puro hindi kalamuhoy na.
Namuhoy.
Wala muna.
Idol, namumula.
forty, forty ka piso to. forty-two.
Sa banyerang kalamoy mga idol.
O, ripikas. Tam, puno na.
Ah, lagi lang.
Baka ba?
Ano ka?
Masih mayabo. Pikas. Puno na.
<laughs> Sa banyi, ililipat ang tabunan yung kanma para sa may kalam kalamuhoy.
Sobra isang banyera. Sa kalamuhoy. Oh, iba iba lagi yun. Pula man lagi yun. Dakog mata.
<laughs> Ibang kalamuhoy pare. <laughs> Oy. Para sa silingan. Sa mga
Mga tabian. Para sa mga tabian ba?
<laughs> tabian. Ah.
Abay ako, abay.
Abay. <laughs> Okay.
Pakul.
Ang pakol pa pala.
Ang pakul.
Ano pa dito mga idol? Pangsutan, kauban sutanon. Oh, alright.
Hmm, pitaka.
<laughs> Meron pa.
Yeah, masarap sinugbaw.
Oh, eh.
Ano ka?
Ano? Tuan.
Yan.
Ano na pare?
Puno na pare. Sige.
Ah, cancel ko.
Daw. Eh, cancel mo to pare.